Yun, pahakot pasakay. Meron tayong hahakutin ngayon dito lang sa may Grand Royal Malolos to Lumina Plaridel. Isang ano lang yun, isang kama lang yan. Isang mabilis lang yan. Yun, sa mga tropa natin dyan kailangan ng pahakot pasakay, PM lang kayo sa atin.
Yun, at yun nga, meron tayong hakot sa Lumina yan. Kasama muna natin si Tatay Ben, si Tatay Rep. At saka bumiyahe na kami, pinag-food trip muna natin siya ng konti at nandiyan na tayo sa Grand Royal. Isang mabilis na biyahe lang yun dahil Grand Royal Malolos to Lumina Plaridel. Ayan lang, ang konti lang nung kukunin natin dyan, pero galante naman sila ma'am kahit papaano naman maganda yung bigay sa atin.
Isang piraso pang naiwan. Ano na lang po, ito ilalak na lang.
Tsaka yan, tatlo yung hakot natin yung araw nito. Yung una dyan niya sa may Malolos to Lumina Plaridel. Pangalawa yung Baliwag to Baliwag lang, yung malapit kila Jaja to ano tawag doon? Yung basta hamon na yun. Basta nandiyan dyan. At ito syempre nandiyan tayo sa pangalawang hakot na natin. Babiyahe na tayo dahil 1 p.m. nga yung aming usapan. At maganda yung lugar nila nanay, parang old house. Yan, nandiyan na tayo sa tuloy ng Plaridel, sa mabilis lang. At mamaya nandiyan na tayo sa Baliwag. At yun nga, isang mabilis na biyahe lang yan at isang mabilis na kargahan lang. Medyo maraming gamit sila ma'am, pero okay lang kahit papaano naman. Enjoy naman na client sila ma'am, hindi mareklamo at saka nagpamerienda pa nga at saka okay din kakwentuhan. At yan, basta okay yung bahay na ito. At saka yun, maraming maraming salamat sa mga nagpapahakot at nag-BPM sa atin, sa mga nagre-recommenda rin sa amin, sa nagtatag, maraming maraming salamat. Yun lang, maraming salamat sa inyo. Yan, dito nagliligawan si Ibarra at si Crisostomo nung araw.
Yun. Yan, thank you kay Mami. Shoutout kay Mami. Yan. Medyo madami-dami rin pala gamit yung Mami.
Papag pa ba?
Adi.
Pinto tayo. Ayan yung follow nyo tong kay mama na Marita.
Yung sa hakot.
Oh, yan. Napakadami.
Parang sobra.
Oh, ganyan na lang po talaga yan. Tatali na lang. Ah, sige po.
Rani!
Kaya ano, isang hakot na kami. Pangalawang hakot namin ito, mamaya babalikan namin yung sa Paron. At meron pa kami hakot sa Malolos. Yung isa pa. Pataw ba? Pataw ba? Pataw. Paganyan nyo, yan. Okay na yan, sige. Ano mo? O, yun nga lang. Follow nyo si nanay, ayan, ah. May vlog yan. Nanay, ano ulit yung ano, page nyo? Pangalan?
Screenshot mo eh.
Hindi, yung kayo na po magsabi, parang follow namin kayo. Ano?
Oo, oh, wala yung kuya mag-video nga.
Wow. Papalo ko po kayo.
Kung saan nandyan. Madali naman hanapin kasi hanap na.
Mhm.
Iba't ibang mga followers ko, mga ibang lahi.
Napakadami nga. Mukhang marami ng istorya tong bahay na to, no?
Oo, tagal na to. Hindi naman dito baliwan.
Baka mga sinauna yan eh.
Hindi naman kami totally taga rito.
Ah.
40 years na kami sa
Parang dito dumudungo si Maria Clara nung araw. Maria Clara!
Ay, report ko sa police.
Okay. Batang dapdap. Ng to, ano? Isiyan na, huwag kang nagpapakita ng...
Tama ba?
Sige. Pasok ko tapos patayo. Di kakasya yan. Tingnan pa paano kakasya dyan, oh. Oh, tama mo. Teka, patay. Yung pangatlong hakot na natin, nandito tayo sa Mensilan. Yan. Shoutout sa tropa natin dating nakatira dito sa Mensilan. Mamaya nyo muna ikarga, mamaya nyo muna ikarga. Yung mga malalaki muna unahin natin. Madami pa ba?
Ito nga po pala, naghahanap ng syota, oh.
Sino? Matik yun.
Yun, matik yun. Kahit daw lalaki, papatulan na. Hindi ko lang kung gaano kalayo. Malayo ba? Tatay ba na ako naman? Saan ba? Papasok ba sa loob? Saan ba?
Kakaliwa ka. Bong, kakaliwa ka na dyan. Sir, pakialalay mo naman.
Bigyan ko siya 500, siya na magtaas ng isa. Bilisan mo, Cardo. Sige mo na. Oh, oh. Oh, pwerse. Napakalakas na ito ah. Uy. Saan mo nakuha yan? Import mo. Tingnan mo si Rep.
Kaya mo na
Kami dalawa na lang. Oo, palit tayo. Ayan na lang. Kaya pa. Kaya, Rep.